Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Hesukristo.
Nephi, bumangon ka. Umakyat ka sa bundok.
Ano ang inyong nais, Panginoon?
Ikaw ay gagawa ng sasakyang dagat, alinsunod sa pamamaraang aking ipakikita sa iyo upang maitawid ko ang iyong mga tao sa kabilang ibayo.
Saan po ako patutungo upang makatagpo ng inang minang tutunawin, upang makagawa ako ng mga kagamitan sa pagyari ng sasakyang dagat, alinsunod sa pamamaraang ipinakita ninyo sa akin?